Yan guys, pasensya na kayo at maingay dito sa amin. Kasi nga, ano, pinaandar yung generator. Saan? Sabi? Ay, nakadami na dyan, oh.
Magkaiba na nga yung tunog daw yung generator nila at
<laughs> Tsura niya, oh. Hala. <laughs> Yang, buti yung kambing mo yang, buhay pa. Pati yung kambing baga namin, guys, nagkakandamatay. Napipiste yung mga kambing. I'm sorry, gayem. Palitan na lang namin yung gayem. Yan guys, busy yung mga tao maglinis sa mga bahay-bahay. Kagagaling pa namin sa bukid eh.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Taas pa ba? Nagigigil ako. Tunog yung isang kabilog.
Tunog si JD ah.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ikunin mo yan, dali, dali. Kunin mo, dali. Kunin mo, oh.
Sa laguba kalaki. Wow! Wow! Uwang yata yan. Ay, ayaw yan.
Tanggalin mo, nagadikit sa akin!
Ayan na, ayan na, ayan na. Ay! Kala ko uod.
Ako naglagay sa likod niya.
Bisik ka.
<laughs> Nilagay ko dito sa baba, umakyat dito. <laughs>
Ayun guys, pinapayos natin yung, papaandarin natin yung generator. So ayun guys, ngayon tayo magdi-deliver ng dragon fruit dahil maganda-ganda din ang panahon, umaaraw-araw na.
Laban!
Magtrabaho ulit tayo. Pero yung aming tindahan sa Manuot guys, isarado muna. Bukas na lang ulit kami magtitinda ng kambing. So guys, samahan niyo ulit kami mag-deliver. Yeah! Ay, baha. Hindi pa umuhupa yung tubig, oh. Okay. Tubig-tubig pa dito. Nalunod na yung palay doon.
Dulog na dun. Ang daming ano dito, tricycle. Tsaka sasakyan.
Baka yung mga sasakyan nila dito nila.
Tinabi na nila dito.
Bo? Oo naman.
Ang dami sasakyan eh.
Oo, kadami oh. Bakit?
Nanguhuli sila ng isda. <laughs> Oh, kuryente.
Diyan ka bili ba? Nakaparosel.
Ah, yep. You're right.
Oh.
Ba, hindi nakaalis na sana.
Ayun pa oh, baha pa doon oh.
Mm.
Wala, oh. Lakas ng tubig dito.
Baka yung mga may sasakyan dyan sa mga ano, hindi nangin
Ano mo dyan, baka malalim.
Wow, haba ng ano to, baha.
Diyan kay sila Kuya Royan, baka ito dyan.
30? 30 kilos. Saka yun.
Ikaw kanina,
Ayun oh, Madonya DC. <laughs>
Vlog yan, Bon.
Oh guys, bili na kayo ng ano, ng bigas. Uy, Ate DC, wala na kaming ano, magtinda ka doon sa ano, puro dapa ang palay doon sa Guig. Ay, ano.
Mura ng bigas ngayon. Mura ng palay ba naman? 11 na lang ang per kilo. O, saan ka pa?
Pati ito, nagmura ba to? Nagmura din ito?
Imported yan, di ba? Yung di ba imported yan?
Hindi. No, tara guys, mag-deliver na tayo dito kay ano, Madam Dalia.
Kargador for today's episode.
Oh, ayan.
Kakayanin ko ba to?
<laughs> Kaya mo yan. <laughs>
Oh, pero kaloko dating ko yun eh.
Hindi nakaawat.
Hindi naawatan ang asiste.
Gintanong niya pa naman ako nga raw. Bali, ilan lahat ang order mo, ate? 40 lahat. Tapos sabi ko tumara.
Dito tayo guys nag-deliver ng ating dragon fruit. Ayan, may popcornan din sila dito. Wala na, wala nang laman. Oo. Ayun na lang nandyan.
Yung kay Santos na lang.
Ito pa, oh. So, ayun guys, pauwi na ulit kami. Baha na naman. Ay, ang taas pa ng tubig. Iba kasi yung dinaanan namin kanina eh. Wala, baka hindi tayo pwede.
Sorry.
<laughs> Ito na yung palengke dito. Ay, lalampasan na naman. Ito tayong palengke sana. Ro, wow naman sila doon.
Ha?
Oh no. Ang NFA, Diyos ko ni. Bilhin nyo na yung mga palay namin. Ala, oy. Pasok na pasok ang tubig sa NFA, ha?
Wow! Dati hindi naman ganito ah. Ganyan yan.
Wawa yung tindahan dyan banda.
Dati naabutan ko lang hanggang dyan, hindi hanggang dito.
Siguro mas malalim pa to kahapon.
Sigurado yan ah. Kung ganito, hindi na umulan, tapos ganun kadami pang tubig. Ah, siguradong mataas to.
Ilang araw pa ito magbaba.
Tignan natin ah. Makikita natin yan. May mga marka yan.
Kawawa naman yung gasolinahan dito, hindi na nakabenta.
Oh, dahan-dahan. Ayun, hanggang doon city ah. Ayun. Isang 1 foot pa taas.
Hi ka na sa vlog. Hi.
Hi, I'm Dora.
Hi. <laughs> Guys, ang buhok ko, ginupitan niya. <laughs> Kiss na. Kiss. <laughs> Very good. Again, again, again. Oh, flying kiss, flying kiss. Flying kiss.
Talaga naman.
<laughs>
Beautiful eyes. Beautiful eyes naman. Beautiful eyes.
Hi.
Beautiful eyes. Oh, kiss tita, kiss tita. Aray, doon naman nag-kiss. Aray. Ay.
Oh, isa pa, isa pa. Isa pa. Oh,
Kiss na daw, kiss. One more. Kiss. Ay, sus. Kiss mo sila, kiss mo sila.
Oh,
Wala na. Yung buhok mo, oh. Tinatawanan nila yung buhok mo, oh. Daddy may kasalanan dyan, eh, no? Ginawang Dora.
Dora, Dora, the Explorer. Iba pa yung pa-fly.
Mababay ka na.
Bye.
Bye. Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye. Flying kiss. Flying kiss. Okay, bye-bye.
Kiss mo daw sila, tita.